Good morning guys. Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano magsapin ng paa ng manok sa ating pagtatari. Madali lang to guys. Sundan nyo lang ang video, patapusin nyo para matuto po kayo. Sige guys, samahan nyo ako guys, go!
Ito na guys, meron tayong dito paa ng manok. Sa pagsasapin ng paa ng manok guys, sa pagtatari, kailangan titingnan mo muna yung paa ng manok kasi dito sa bandang baba dito guys, makapal to dito, makapal. Kaya dito sa bandang taas ng tahid, medyo hahabulin natin ang pagsasapin. Dadamihan dito para mahabol yung taas dito. Ganyan guys magtari guys, kailangan titingnan nyo muna. Okay, ito sapin natin guys. Ito yung ano, pangkalang, leader boots, pangkalang, tsaka tatawag na kundom. Ito yung tari natin guys, yung tari natin. Umpisa natin sa pagsasapin guys. <clears throat> Sa pagsasapin guys, madali lang naman yan. Basta sundan nyo lang yung video para sa dyan sa mga beginners. Patapusin nyo guys para mabilis kayong matuto. Ito na guys. Panoorin nyo mabuti guys ha. Dito sapin tayo. Yan. Sa taas muna tayo guys, sa taas. Magbibilang tayo guys, magbibilang. Pero doon naman sa mga marunong, hindi na nagbibilang yan guys. Yan. Pagsapin guys, dito muna banda guys, huwag nyo munang ididikit dito sa may tahid guys. Dito muna banda sa taas, isa. Yan. Tapos pipisil-pisilin nyo guys para walang hangin guys. Ayan na guys, yan. Medyo idikit nyo guys sa tahid yung ano, yung sapin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pisil-pisilin nyo guys para walang hangin. Kasi pag may hangin, may posibilidad na mamimila yung manok. Baba tayo guys, baba. Isa, dalawa, Tatlo. Yan guys, pag makita nyo guys na pantay na, okay na yan guys. Pero pagka makita nyo hindi pa pantay, dagdagan nyo guys. O, kagaya niyan guys, medyo kulang pa dito ng isa. Kasi ano na to guys, ano na to, yung ano na to, medyo tuyo na. Kaya dadagdagan natin guys dito isa. Ganyan lang naman yan guys, sa pagsasapin. Kailangan hahabulin mo lang yung pantay. Talagay na tayo ng leader boots guys. Sa paglagay ng leader boots guys, madali lang naman. Gigitna nyo lang yan. Ito, itong leader boots, i-ano nyo dito sa pantay nyo dito sa kaliskis na to guys. Ito kaliskis na to. Yan. Yan. Ganyan guys, pisilin nyo guys para kumapit. Okay. Tapos pag sinalat nyo yan dito guys sa ano guys, sa baba guys, kailangan pantay lang siya guys. Pantay na tawag na pantay lamisa guys. Yan ang magandang position guys ng paglagay ng leader boots guys. Yan, ano na tayo guys, sapin. Yan. Sa dalawa. Akyat tayo sa taas guys. Akyat sa taas. Sa dalawa. Tapos dito guys, huwag niyong pagpatungin ito guys. Ito. Ito, huwag niyong pagpatungin yan kasi pag pinatong niyo yan, hindi napapantay yan guys, hindi napapantay. Yung tari dyan, gagalaw-galaw, kaya kailangan huwag mong pagpatungin. Idikit nyo lang guys, huwag niyong papatungin, tapos pisilin natin guys. Yan. <coughs> Baba. Madali lang to guys, sundan nyo lang yung video. Yan. Madali lang to guys pagtari guys, sa umpisa lang kayo maninibago. Pero pagka nasubukan nyo na guys, madali na lang yan guys. Yan. Ayan, may natira guys na konti, pangkalang na yan. Tapos pipisilin nyo guys, huwag nyo kakalimutan na pisilin para walang hangin. Tapos maglalagay tayo ng kalang guys, kalang. Tingnan nyo guys, oh, pantay na yan oh. Yan, pantay na. Oh, pantay na yan guys. Lagay tayo ng kalang. Sa pagkalang guys, paunan. Yan, ganito lang guys, kasimple oh. Madali lang yan. Estimitin nyo lang guys. Yan.
Tapos, huwag nyong ididikit masyado dito guys sa tahid guys yung paunan. Kailangan pantay lang siya. Medyo may ano guys ng konti. Tapos pisilin nyo guys para kumapit. Yan. Ayan guys, so pagka tiningnan mo guys, yan o. Pantay lang siya, pantay yung kalang dito sa ano, pantay lang. Kaya paglapat natin ng tari, maganda yung pisto ng tari guys. Maganda. Maglalagay tayo ng tari guys. Ito. Ito yung tari natin. Kailangan gagawa tayo ng ano guys, ng parang spike niya para hindi dumulas yung tari. Ganito lang guys, oh, paggawa, oh. Yan, itali-tali lang ganyan, tapos pabalik. Yan. Kahit anong style guys, basta may ano nyo lang guys, may tali niyan. Tapos pabalik na naman guys. Ayan ang mga tropa guys, ayan oh, meron na tayong ano, spikes sa tari. Kailangan ito guys para hindi gumalaw yung tari. Yan. Tapos sa pagkabit ng tari guys, ganito lang oh. Pasok mo tong singsingan dito sa tong singsingan niya, pasok mo. Yan. Ganyan. Tapos guys, tong ano niya, itong kaliwang garol guys, isentro mo dito guys, ito sa kaliskis na to, dito sa gilid yan. Sentro mo lang yan. Tapos ito naman dito yung puno ng tari, nakadikit lang siya dyan sa ano ng singsingan, nakadikit lang. Pero kailangan guys, ito gumagalaw-galaw ito, hindi sa persado kasi may mamimilay yan guys. Titingnan mo, tsaka nakabisip siya, bisip. Yan guys, oh, kabisip siya. Yan. Tapos pisilin nyo guys, pisilin nyo para kumapit yung tari. Yan, pisil. Yan. Ganyan lang guys. Tapos ang asinta niyan guys, dito guys, ang asinta niyan, dito sa may tuhod. Dito sa may tuhod guys, tuhod. Dito. Aawangan mo lang ng maliit lang guys, maliit lang, parang ano lang guys, parang ting-ting lang, maliit lang ang asinta. Ito lang guys, oh, ang asinta niyan. Sa tuhod. Yan guys. Sa tuhod guys. Dito. Dito guys, oh. Tuhod dito. Aawangan mo lang ng parang ting-ting lang, konti lang guys.
Yung dulo ng tari guys, ganyan lang guys, oh. Kapiraso lang guys, ganyan ang asinta niyan guys. Yan, kapiraso lang. Okay. Tapos talian na natin guys. Sa pagtatali guys, ganito lang guys, oh. Dito muna tayo sa baba. Yan. Madali lang, isa, dalawa. Lagyan natin ng ano guys, ng ano, nitong kondom para iwas sa hiwa guys, hindi tayo masugatan yan. Importante yan guys. Lalo na sa mga baguhan. Yan. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Taas naman guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos lock guys, lock. Ganun lang guys, walo-walo lang. Walong tali dito, walo rin dito. Swerte daw yan, sabi ng ibang mananari, walo-walo. Swerte daw yan. Nasubukan ko na guys. Ginawa ko na, eh, nanalo nga. Baka nagkataon lang o kaya talagang swerte. Tapos guys, paka ano nyo, pakalak nyo dito, sipatin nyo ulit guys kung gumalaw yung ano, kung gumalaw yung asinta mo guys, kung gumalaw. Pagka gumalaw guys, di i-ano mo lang, galaw, pihitin mo lang. Itong asinta niya guys, oh. Sa ano, dulo ng ano guys, ng tahid. Ng ano guys, ng tuhod. Kapranggot lang guys, awangan nyo lang ng kapranggot yan. Yan. Dito sa tuhod na to guys. Awangan nyo lang ng kapiranggot lang guys, ganyan lang. Pagka okay na guys, okay na, hindi gumalaw guys. O di i-lock na natin guys, lock. Balik natin ulit tong ano guys, oh. At saka ito pala guys, oh, dapat itong dulo ng tari guys. Yan, yan dulo ng tari at saka itong tahid dito dulo, kailangan libil lang yan guys. Ayan guys, oh. Yan, libil lang siya, libil. Hindi ito dapat tumaas kasi pagka tumaas yan guys, mahirap tumama. Okay lang medyo bumaba konti, wag lang itong tataas guys. Ayan oh. Yung sa tahid at saka yung dulo ng tari guys, pantay. Okay guys, importante yan guys ha. Yan. Tapos balik natin guys. Yan. Tapos lock na tayo guys, lock na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos dito guys, ano naman? Lock ulit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Sa pagtatali guys, bahala na kayo guys. Wala namang ano to guys sa pagtatali. Basta mailak mo lang ng maayos. Mailak mo lang maayos, hindi siya gagalaw, okay na yan guys. Basta ako guys, ganito ako mag-ano guys, lock naman ulit dito guys. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Dito guys ano, paunan, nilalak ko rin ulit yan dyan. Yan. Tapos lock dito. Tapos dito na tayo guys, oh. Lock na dito sa ano guys, dito sa tari, lock. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima-lima lang guys. Tapos lock. Tapos kontrahan mo na naman dito sa kabila guys. Dito kukontrahan mo na naman. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos lock. Okay na yan guys, lima-lima lang. Lima-lima lang kontrahan. Tapos ano muna guys, tali mo na dito. Ito guys, oh. Unahin mo muna dito guys sa baba guys. Dito sa baba, unahin mo muna para malak itong mga ano niya, itong mga nakalak dito sa dulo ng tari para hindi siya gumalaw. Yan. Ubusin mo yung natira guys, ubusin mo na yan guys dyan. Dito sa pag, yan, ubusin mo na yan. Tapos dito naman sa taas. Wala nang bilang-bilang yan guys. Wala nang bilang-bilang. Ubusin mo na yan dyan. Kasi nalak na yan guys, ay hindi na iikot yan. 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 Okay. Lock. Lock na guys. Lock na natin. Yan. Okay. Ayan na guys. Ayan ang forma ng ano natin guys. Ng tari natin, oh. Ayan, oh. Yan. Tapos titipan na lang yan dyan guys. Ngayon, pagkatapos mo ano guys, kung medyo duda ka pa sa kabit mo guys, sipatin mo ulit guys. Sipat ulit sa kabit mo ng tari. Yan. Oh. Hindi nagagalaw yan guys, hindi nagagalaw yan, oh. Kahit anong ano yan, hindi nagagalaw yan. Basta yun lang guys, pag ano nyo guys, pag nagkabit kayo ng tari guys, Dito guys, sa itong ano to guys, itong tuhod na to dito sa gilid. Awangan nyo lang ng konti yung dulo ng tari diyan naka-target. Yan, awangan nyo lang ng konti. Basta pag ipinalo ng manok yan guys, sigurado guys, tatama yan guys. Nasubukan ko na ang ganitong kabit guys. Experience ko, 3 beses na. Basta ipalo lang talaga guys, basta ipalo lang ng manok, tatama talaga. Pero pag hindi nakapalo guys yung manok natin, pag hindi nakapalo, wala. Talo tayo guys.
Okay guys, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sa susunod po nating video. Maraming salamat po.